Opisyal nang binuksan sa publiko ang Maria Joson Teves Diversion Road sa Barangay Osmeña, Bagong Sirang, Baras, Catanduanes, kasudma Enero 15. Nangenot sa blessing asin sa ginibong ribbon cutting ceremony si Baras Mayor Jose Paulo Teves III, kaiba sinda BFP Regional Director Chief Superintendent Ricardo Perdigon, Virac Mayor Samuel Lainez. Presente man sa aktibidad ang mga representante kang DPWH Catanduanes, Gobyerno Probinsyal kang Catanduanes, PNP asin iba pa. May laba ang diversion road na 426.5 meters, asin total na 120 milyones pesos ang inalokar digding budget. Sigun kay Teves, dakulang bagay nanggad ang pagbubukas kang tinampo. Huli ta saro sa mga pigkakaatubang na problema kang banwaan, iyo ang gubot sa trapiko orog na sa kasentruhan, na pigaagihan man pasiring sa banwaan kan Bato, asin iba pang munisipalidad. Apwera kaini, dakulang bagay man ang tinampo para sa mas marikas na pagresponde sa mga emerhensya, orog na sa mga nasa pwerang barangay.
Diversion road na ito, itong binuong diversion, makakatulong para makabawas dahil yung mga business establishment hindi na dito dadaan. Yung mga pang-public transport hindi na dadaan sa sentro. Dito na sila dadaan, yung mga private transportation.
Abril 2022 kang punan ang proyekto, Disyembre 2023 kang ini ang dagos nang mahaman. Isinusog man sa pangaran kang lola ni Mayor Teves ang nasambit na tinampo.
Unang-una, double purpose ito. Unang-una, ito ay panangga din sa baha. Kung nakikita nyo, nandiyan po yung river at isa rin itong panangga at flood control. At the same time, para hindi na po tayo mag-widening ng 1 meter sa left, 1 meter sa right, is halos 2 meters ang mawala at yung mga bahay na matatagal nang nakatayo is maapektuhan sila.
Naging posible man ang proyekto huli sa esfuerzos ni TGP Party List Representative Jose Bong Teves Jr. asin ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co, na labing pigpapasalamat kang lokal na gobyerno.
Siyempre, nagpapasalamat tayo sa DPWH, kay Deputy Majority Leader Congressman Bong Teves, at siyempre kay Chairman Committee ng Congress, si Congressman Zaldy Co, sa pagsuporta sa mga programa ng ating bayan sa Baras at sa pagpapatayo nitong diversion road na ito.
May second terms at itong 19 Congress, itong year 2022, nagpalagay ulit tayo ng 60 million pesos sa tulong ni Congressman Zaldy Co na siya po ang chairman ng appropriations.
Naging na-realize, no, for the help of the Committee on Appro, and that is why saro pong dakulaon na development ini sa saro pong island province, sa saro pong sadit na munisipyo sa probinsya kan Catanduanes, precisely for the purpose of to boost the tourism and of course, sabi nga ni Mayor Paulo, ini man makakatabang dahil sa paghiwas kan trapiko duman po sa nasabing munisipyo.
Mientras tanto, apwera sa pagiging diversion road, plano man kang lokal na gobyerno maging ecotourism site ini, huli sa gayon kan mga umahan, asin kabubuldan na nakapalibot digdi. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.